So, ayan guys, may dumating na naman tayong parcel!
Ano ba ito?
<laughs> Yes, thank you sa pa-sponsor. Bubuksan na natin. Laki naman ang lalagyan ay. Taran!
Ano ba yan?
Surprise! Di makapaghintay ang aking jowa. Wait ka. Nakabubble wrap pa ah. Iyaga! Wow!
Ano ba yan? Sabon?
May pa-previous pa. Previous ba talaga to?
Masa pa sapatos yan?
Black.
So, ayun, may kasama pa siyang previous na, ano, black, pang blackhead. O, diba? Pang mineral mud nose mask for blackhead and acne, diba? Meron pa siyang pa-freebies. Thank you. Dalawa. Dalawa. So, tig-isa kami ni ate. <laughs> Thank you, thank you, thank you.
Baka pag magpapainit kayo, papasok.
Mm. Wow. So, yun lang guys. Thank you for watching. Bye-bye.